One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo, fresh overload pa rin. Charot! So, yon. Medyo masama pa rin ang pakiramdam natin ngayon, pero syempre laban lang. Much better na siya more than yesterday. So, yon. So, nakakapagpahinga tayo ng bonggang-bongga, nakakatulog ng maigi, at ayun nga, sa awa ng Diyos, bumubuti na ang pakiramdam natin. Ayun yung good news. And then, of course, happy Friday sa inyong lahat, di ba? So, yun. So, sa mga nanonood dito araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na talaga namang binibigay ninyo dito sa Mama Sam Vlog. Thank you so much and shout out sa inyong lahat. So, syempre marami akong hinandang chika sa inyong lahat na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. So, syempre, para sa una natin chika, Mama Sam, ano daw ang masasabi ko sa bagong pambato ng Thailand sa Miss Globe na si Tanhsita Delhokanansakul. So, ito ba ay may laban ba sa Miss Globe? Actually, napanood ko siya noong lumaban siya sa Miss Grand. Ang masasabi ko ay talaga namang performer siya. So, maganda ang kanyang execution pagdating sa entablado, mga eksena niya, palaban. Pero kasi kung ikukumpara ko siya kay Miss Philippines, syempre magiging bias tayo. Si Miss Philippines pa rin yung nakikita ko na mukhang reyna. Tapos alam mo yun, yung mga mata pa lang kasi ni Miss Philippines dito sa sa Binibining Pilipinas, di ba? Kung titignan mo siya, parang may something nakakaiba sa kanya. Kaya mas may tiwala ako na malaki ang chance talaga ni Miss Philippines na makuha ang corona ng Miss Globe ngayong taon na to, more than dito kay Miss Thailand. So, yan. Pero si Miss Thailand, lalaban at lalaban yan kasi palaban naman yan. At alam ko kung paano yan umeksena. Feeling ko kakabog yan ng bonggang-bongga. Pwede maging runners-up o pwede pumasok sa top ten, di ba? Pero kasi, ewan ko, may nararamdaman kasi akong kakaiba dito kay ano, Kay kay Miss ano, Binibining Pilipinas Globe, yung mga mata pa lang niya, alam mo yon, parang nangungusap. Parang nakikita ko sa kanya yung eksena ni ano, Mutya Dato, ano, hindi, hindi. Parang nakikita ko sa kanya yung eksena ni Cindy Obeñita nung panahon na lumalaban siya noon sa Binibining Pilipinas na ipinadala siya sa ano sa Intercontinental. Ganun yung nararamdaman kong vibes dito sa Binibining Pilipinas Globe natin. Kaya parang feeling ko mas malakas yung laban niya. And then ito naman si Miss Thailand, syempre congratulations pa rin sa kanya. Dahil ayan nga, syempre magkukumpit siya sa international pageant. At tignan natin kung hanggang saan ang mararating niya sa laban niya dito sa Miss Globe. So malapit na yan this coming November. So yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Team Philippines dito sa Miss Universe? Nandiyan nga syempre si Bragais, si Jojo Bragais, si Olivia O, at saka ang bagong designer nga na nakuha ng Miss Universe na isa ding Pilipino. So, ang masasabi ko, ang bongga. So, ang bongga nilang tatlo, congratulations dahil syempre iba pa rin talaga yung galing ng Pinoy, di ba? So, yun, napapansin. At at least, di ba, naka-part sila dito sa Miss Universe long time ago, parang puro sila-sila lang, mga American lang. Ngayon, at least, di ba, may Pinoy na dyan. Sobrang panalo. Panalo talaga yung galing ng Pinoy. Napasok na natin ang Miss Universe, di ba? So, nakakatuwa kasi pinagkakatiwalaan sila. Nakakatuwa kasi andiyan sila. So, congratulations. Kahit kay Jojo Bragais, ha, dati, saan ba nagsimula si Jojo? Ngayon, tignan mo naman, ang layo-layo na nang narating, di ba? So, congratulations. Anyway, good luck sa kanila. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato natin sa International Queen na si Sophia Nicole. Tingin mo, Mama Sam, aariba ba siya ng bongga-bongga? Mm-hmm. I'm so excited. Syempre, aabangan ko yung mga pasabog niya doon sa magaganap na Miss International Queen ngayong taon na to. Ako, I'm so excited kasi syempre, another, ano na naman to, Filipina beauty na makikipagbakbakan dito sa Thailand na magaganap nga ang Coronation Night sa August twenty-four. So, nagpaplano akong pumunta. Depende pa yan sa kondisyon ng katawan natin kung okay na, <laughs> di ba? So, yon. So, ngayon kasi medyo talagang grabe, grabe yung sipon ko, <laughs> charot. I'm so excited. I'm so excited for her. Parang feeling ko kakabog naman siya ng bonggang-bongga at makikipagsabayan to ng todo-todo. Parang Uh, sana may pasabog siya. Sana napaghandaan niya ng todo-todo. At ayon. So, hindi imposible na makuha niya, kung hindi ako nagkakamali, ikaapat na corona o ikalima na corona from Miss International Queen. Tama ba? So, yon. So, tingnan natin kung ano ang maipapamalas niya sa entablado ng Miss International Queen. So, I'm so excited for her. So, yon. Good luck. Uh-huh. <laughs> Yun lang yung masasabi ko. Good luck lang talaga. Kasi wala naman tayong ano, ibang pwedeng sabihin kundi good luck and then supportahan natin. Siyempre si Sophia Nicole sa kanyang laban dito sa Miss International Queen. O, yan. Ang baba ng energy ko, no? Nakakaloka. Anyway, so, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, noong two thousand fourteen, naka-top ten tayo sa Miss Universe. two thousand fifteen, Mama Sam, nag-title tayo. two thousand seventeen, nag-top ten tayo. And then, Mama Sam, two thousand eighteen, nag-Miss Universe tayo. Ngayon, twenty twenty-three, nag-top ten tayo. Tingin mo, Mama Sam, ngayon twenty twenty-four, magmi-Miss Universe kaya tayo? Ay nako, Diyos ko, nakakaloka yan. <laughs> Anyway, so, good luck. Good luck sa atin, sa good luck sa pambato natin na lalaban dito sa Miss Universe. Siyempre, lahat tayo gusto natin sana Miss Universe, di ba? Bakit naman hindi? Sino ba naman may ayaw na maging Miss Universe si Chelsea Manalo? Everybody wants, di ba? Kaya lang, syempre, depende na yan kay Chelsea kung paano siya makikipagsabayan sa mga kalaban niya sa Miss Universe, kung paano niya ba pinaghahandaan ang laban niya sa Miss Universe. Naniniwala ako lagi na kung gusto mo makuha ang isang bagay, ito ay puspusan mo talagang paghahandaan. Yung determination mo talagang ibibigay mo siya ng hundred percent para sa laban mo. Syempre, dapat ganon. And then, ayun yung hinihintay natin na sana magawa to ni Chelsea Manalo. Sa totoo lang, magandang offer natin sa Miss Universe kasi may ganda naman si Chelsea Manalo. Nakita naman natin, kahit wala siyang makeup, lumalabas yung charm beauty. But charm beauty is enough para ba makuha natin ang corona ng Miss Universe? Siyempre hindi. Kailangan pa rin talaga ng puspusan na paghahanda. Lalo na nalalapit na yung Miss Universe. Kumbaga, kailangan mo talaga ng dibdiban at seryosong paghahanda, lalo na kung alam mo marami pang kulang sa'yo. Kasi syempre ang Miss Universe dapat glamorosa ka, dapat determination ka talaga, dapat empowered ka. So yan yung mga Dapat nakatangian makita sa isang babae. At kung feeling mo kulang ka pa sa mga ganong bagay, puunan mo para makita ng mundo, di ba? So, yon. So, syempre excited tayo sa magiging pasabog niya dito sa Miss Universe. Excited tayo kung ano nga ba ang laro na gagawin ni Chelsea Manalo sa competition ng Miss Universe. And then, umaasa tayo na malayo ang mararating niya sa competition na to. And masasabi ko lang, good luck. Kung nakikita na ba natin siya ang susunod na magiging Miss Universe, bakit naman hindi? Di ba? So, sabi ng ganon, think positive lang. Ah, di ba? So, good luck. Good luck sa kanya. And then, of course, syempre, Shamcey Supsup. Kamusta na nga ba si Shamcey Supsup? May bagong pasabog. Ayan. So, si Shamcey Supsup, syempre, ah, isa to sa mga inaalam natin kung ano na nga ba siya after mag-resign siya bilang isa sa mga ano, franchise owner ng Miss Universe Philippines. So, ano na ba? Babalik na ba siya sa Binibining Pilipinas? Doon na ba siya magiging part, di ba? So, yon. So, ewan ko, ano ba balita kay Shamcey after nang napabalita na hindi na siya ang franchise owner ng Miss Universe Philippines? Siyempre, nakakalungkot, di ba? Parang nandoon na parang, ano ba nangyari? <laughs> O, di ba? So, siguro dahil may mga aspeto na gusto niyang tutukan sa kanyang buhay, katulad ng pagiging nanay niya, <laughs> di ba? Pagiging asawa niya. O kaya baka may niluluto siyang negosyo o may niluluto siyang project na alam mo yon na mas makakabuti sa kanya kaysa humawak siya dito sa Miss Universe Philippines. Nakakatuwa siya ping isipin na alam mo yon, nakita natin siya dito sa Binibining Pilipinas noong sixtieth anniversary ng Binibining Pilipinas. So, naging part siya dahil. At umaasa tayo na sana magtuloy-tuloy na yung pagiging ano niya dito sa Binibining Pilipinas. Sabi ko nga, mas gusto ko maging member siya ng organization dito sa Binibining Pilipinas eh, kaysa dito sa Miss Universe Philippines. Alam mo ba kung bakit? Siyempre, once you are Binibini, you're always a Binibini. And then, supportahan niya dapat ang kung saan siya nagmula. Di ba? So, yan. So, I hope na may mga pasabog si, si Shamcey Supsup in the future na abangan uli natin sa kanya. And then, Shamcey Supsup is a Shamcey Supsup. So, mahal natin yan, di ba? So, yun. So, abangan natin kung ano yung mga eksenang gagawin ni Shamcey Supsup sa mga susunod na araw. So, excited din naman ako, miski paano, para kay Shamcey Supsup. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na tatlong kandidata na pinag-uusapan ngayon dito sa Miss Universe na possible daw mag-top three? Ito daw ay si Miss Dominican Republic, si Thailand at saka si Philippines. So tingin mo, Mama Sam, sila kaya ang matitira sa dulo ng kompetisyon? Alam mo, sa totoo lang, masaya yan kung silang tatlo ang maiiwan sa dulo ng kompetisyon.
Bakit naman hindi? Siyempre, Philippines is a Philippines. So, gusto ko talaga makarating siya hanggang sa dulo. Gusto ko nga mag-last two standing siya eh. And then, of course, Thailand is isa sa mga nakikita natin na talaga namang nagtatrabaho ngayon dito sa competition ng Miss Universe. At nakikita natin na puspusan. Thailand, of course, nakikita natin na isa sa mga puspusan nagtatrabaho ngayon para sa laban nila sa Miss Universe. At talaga namang excited din ako sa ipapakita nila sa entablado. And then, of course, nandiyan din syempre si Dominican Republic na medyo nakakatakot kung tutuusin dahil ang lakas-lakas ng laban niya dito sa Miss Universe. Alam mo yon, yung ngayon pa lang pinag-uusapan na siya ng bonggang-bongga. Ang sabi ng gano'n, ako, hypes lang naman silang tatlo. Parang feeling ko naman, hindi naman. Kung may ibubuga naman sila, bakit naman hindi? Di ba? So, yun. So, hindi imposible na mangyari ito na silang tatlo ang matira last two standing dito sa Miss Universe. And abangan natin yan, di ba? Kasi, hindi mo rin masabi. Malay mo, pagdating pala sa competition, sila yung mag-shine. Ah. So, kung silang tatlo, sino ang pipiliin kong magmi-Miss Universe? I think gusto ko, ako ha, kung ako tatanungin nyo, gusto ko si ano, I think Dominican Republic, or pwede din si Thailand. Pwede din naman si Philippines. Silang tatlo. <laughs> So, yan. Kung silang tatlo ang pipiliin ko, sino sa kanilang tatlo ang pipiliin ko na gusto kong maging Miss Universe? I think parang walang ano, I think Dominican Republic. <laughs> Alam mo kung bakit? Kasi hindi sila parehas Asia. <laughs> So, yun. Kasi pag pinili mo si Thailand, sasabihin gano'n, ano ba yan? Ba't hindi pinili si Philippines? Pag pinili mo naman si Philippines, ang sasabihin naman, unfair naman kay Thailand. So, yun. So, parang walang gulo, syempre, piliin natin si Dominican Republic. Then, yung dalawa gawing runners up. Charot! So, yun. Pero syempre, of course, we are praying for the Miss Philippines. Syempre, gusto ko pa rin manalo talaga si Chelsea Manalo. At sana makita yon ng organization ng Miss Universe. At sana talaga mapansin nila ang galing at ganda ni Chelsea Manalo sa competition ng Miss Universe. Ako naman ay naniniwala naman ako kay Chelsea Manalo na kayang-kaya niya yan hanggang sa makarating siya sa dulo ng competition. So, yan! So, kayo ba guys? Ano guys ang tingin ninyo? Tingin ba ninyo makakarating nga ba talaga tayo sa dulo ng laban ng Miss Universe? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre una sa lahat, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay mo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan.
See you tomorrow. Thank you guys.